Hello mga kababayan, kamusta po kayong lahat mga kapatid, and welcome back sa Usapang Kanto with Juan Talk P H. So ito na ang pinakamainit na balita mga kababayan. Nako, nanginig saglit ang itlog ni Bato Dela Rosa. <laughs> Matapos i-anunsyo mga kapatid, no, ni uh, <clears throat> tawag dito ni uh, Secretary or, or ni Ombudsman uh, Boying Remulla na meron ng uh, I C C warrant itong si Bato. Pero buti na lang mga kababayan, ano, uh, hindi pa nakumpirma na totoo, no, yung uh, sinasabing uh, I C C warrant, no, ni uh, Bato Dela Rosa. Dahil sabi dito mga kapatid, umano'y arrest warrant ng uh, International Criminal Court laban kay uh, Senador Bato Dela Rosa, walang opisyal na kumpirmasyon. Safe ka pa, uh, General Bato or uh, Senator Bato. Sabi dito mga kababayan, isang balita ang kumakalat tungkol sa umano'y paglabas ng arrest warrant ng International Criminal Court o I C C laban kay Senator uh, Ronald Bato Dela Rosa. Ang anunsyo ay nagmula kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla sa kanyang uh, programa sa radyo kung saan sinabi niyang mayroon siyang impormasyon na nanggaling sa mga taong may mataas na kredibilidad. Hmm. Talagang nanginig ang itlog ni Bato dito nung inanunsyo itong mga kababayan ni uh, Kuan, ano, ni uh, Remulla dahil uh, ayaw niyang sumunod mga kapatid, ano, ayaw niya kasing samahan si Tatay Digong nyo doon sa I C C. Kasi meron pa daw siyang mga apo, yun yung uh, paliwanag ni Bato noon eh, no, na hangga't maaari ayaw niya mapunta siya doon dahil uh, ayaw niyang uh, tawag nito, ayaw niyang uh, mahiwalay sa kanyang uh, pamilya at sa kanyang mga apo. Sabi pa dito mga kababayan, si Senator uh, si Senat si Senator Dela Rosa ang dating uh, Philippine National Police o P N P Chief na siyang nanguna sa Oplan Tokhang at War on Drugs ng nakaraang administrasyon. So tandang-tanda ko to dati mga kapatid, no, nung time na talagang uh, namamayagpag itong Tokhang. Ang yayabang pong magsalita nila Bato dati. Oh, may pasabi-sabi pa sila na handa silang harapin ang anumang klaseng uh, tawag to, kaso na pwedeng isampa sa kanila pagkatapos ng uh, tawag to, termino ni uh, former President Duterte. Pero ngayon mga kababayan, lumalabas po na naduduwag itong sila Bato Dela Rosa. <laughs> Di ba? Silang lahat talaga mga kapatid, magsimula kay former President Duterte, no, hanggang dito sa kanyang mga alipores, no, na kung saan eh, talagang na nag-enjoy sa paggurgor sa buhay ng ating mga kababayan Pilipino. Naduwag silang <laughs> lahat mga kababayan. Nanginginig yung kanilang mga tuhod ngayon mga kapatid at kung ano-ano na lang mga katarantaduhan itong kanilang pinagagawa ngayon sa social media para lamang makakuha ng simpatya sa taong bayan. <laughs> Sabi pa dito mga kababayan, ang war on drugs ang subject ng investigasyon ng I C C para sa mga kasong crimes against humanity. So technically mga kapatid, ang hinahabol talaga kasi ng I C C is itong mga promotor ng tokhang. Oh, sino-sino yon mga kababayan? Unang-una, si Tatay Digong nyo. Pangalawa mga kapatid, yung P N P chief, no, na nag-implement nito. Na kung saan mga kababayan, ito po yung pinagsimulan po ano ng uh, tawag dito, pagkawala or pagkamatay ng ating mga kababayan na kung saan eh, hindi pa naman napapatunayan na totoo yung mga binibintang sa kanila, pero sinentensyahan na po mga kapatid, no, ng administrasyon ni Digong yung ating mga kababayan na nadadali ng ating mga kapulisan noon sa ilalim ng uh, pamumuno ni Senator Bato Dela Rosa. Hmm. And sabi pa dito mga kababayan, no, gayon pa man, nagbigay ng uh, paglilinaw ang tagapagsalita ng I C C, no, na si uh, sino? Abdallah, no, na tanging sa opisyal na communication channel at press release ng I C C lamang dapat pagbas dapat ang pagbasihan ng mga ulat. So sinasabi dito mga kapatid na <clears throat> nagbigay daw, no, after <laughs> after i-announce ni Ombudsman Remulla yung uh, patungkol sa warrant ni Bato, no, nagbigay ng paglilinaw itong taga I C C na <clears throat> dapat kung uh, gusto natin makakuha ng mga balita or updates about dito sa mga warrant of arrest nila Bato, dapat sa mga I C C channels lamang tayo, no, uh, manood or uh, kumuha ng mga impormasyon, dahil once na doon dineclare mga kababayan or doon sinabi na may warrant, eh, talagang sigurado na yan mga kababayan. <laughs> So sabi pa dito mga kapatid, <clears throat> saan ba to? Sabi pa dito, uh, sa kasalukuyan, wala umanong arrest warrant laban sa senador na makikita sa I C C website.
Oh, so ibig sabihin mga kapatid, no, uh, hindi pa kumpirmado yung sinabing yun ni uh, Congress ni uh, Congressman tuloy ni uh, Ombudsman Boying Remulla. Pero mga kababayan, meron pang uh, karugtong yan. Sabi dito, kinumpirma naman ni Executive uh, uh, Executive Secretary Lucas Bersamin na wala pa silang natatanggap na opisyal na ulat. Ngunit, oh, eto mga kapatid, may ngunit. Ngunit aniya, posible raw na naglabas na ang I C C ng warrant at hindi na dumaan sa International uh, Criminal Police Organization o Interpol. Nako mga kababayan, ano? Ang kina ang uh, <clears throat> tawag do, ang uh, kinakatakot ko dito mga kapatid, eh, baka biglain, ano, baka gulatin na lang bigla itong si Bato. No? Ngayon eh kumbaga parang nabunutan siya ng tinik ng uh, ng uh, sa kanyang uh, saan man siya nagkaroon ng tinik, no? Kung ngayon nakahinga siya ng uh, uh, matiwasay mga kapatid, baka isang araw, <laughs> no, magulat na lang siya, huhulihin na pala siya mga kababayan. Oh, kasi kung titignan natin mga kapatid, ano, yung sinabi noon ni uh, former Senator Antonio Trillanes, no, na kung saan eh, sabi niya baka bago matapos itong taon ng uh, twenty twenty-five, no, or uh, earlier next year, no, baka dumating na daw ang warrant nila Senator Bato. Hmm, talagang uh, dapat ditong uh, mabahala na si uh, Senator Bato mga kapatid, no, kasi baka mamaya niyan, ano, <clears throat> pinalabas lang ng I C C na wala di umano, pero mga kababayan, no, minamaniobra na pala ng I C C para ma-serve sa kanila nang hindi nila alam or wala silang kaalam-alam, no, na huhulihin na pala sila. Hmm. 'Di ba? Ganon yan eh. Para hindi para maging kampante yung huhulihin, dapat wag mong i-anunsyo kung kailan mo ilalabas yung kwan, yung warrant of arrest. Kasi mamaya niyan mga kababayan, ano, pagka inanunsyo ng I C C or uh, ipinost ng I C C doon sa kanilang website, no, baka biglang uh, mawala na lang itong si Senator Bato. Tapos malaman-laman natin, nandun na pala sa ibang bansa. Kaya ang ginagawa ngayon ng I C C siguro mga kababayan, ano, hindi muna nila uh, tuluyang uh, dinideclare na meron ng uh, warrant itong si Bato. Nang sa ganun mga kababayan, makampante itong si Senator Bato de la Rosa.
<laughs> Tapos maya-maya niyan, gugulatin na lang siya mga kapatid. Oh, putya na, ano yan? Warrant of arrest, Senator. Oh, di ba? Wala nang takas. Di ba? And I'm sure mga kapatid na itong mga ganitong uh, statement ng I C C, no, ina-anticipate na rin ito ngayon ng kwan, ng uh, tawag nito, ng uh, kampo ni Senator Bato. Especially mga kababayan, itong kanilang abogado ano, na si uh, Attorney Torreon. Talagang uh, grabe na siguro yung critical thinking na ginagamit ito ngayon, no? And I'm sure na ina-advise na rin niya si Bato na huwag kang pakampante, Senator, baka bigla tayong gulatin dyan. No? Baka bigla tayong gulatin at uh, mabulaga ka na lang na nandyan na pala sa harap mo yung uh, tawag nito, yung uh, <clears throat> warrant of arrest mo. <laughs> Sabi pa dito mga kapatid, dagdag pa rito, wala rin, wala rin uh, umanong natanggap na red notice mula sa Interpol si Secretary ng uh, Interior and Local Government si Jonvic Remulla. No, tinawag niya itong unverified news o walang kumpirmasyon. Hmm. Ewan ko kung saan nakuha ni uh, Ombudsman Remulla yung kanyang uh, sinasabi. Pero I think mga kababayan, yung tinutukoy dito ni uh, Boying Remulla na uh, tawag nito, sabi niya dito na credible na mga tao, no? Isa sa hinihinala ko ditong uh, tao mga kababayan is si uh, Senator Antonio Trillanes. Hmm. Malay nyo, ano, sinusubukan lang sila ni uh, Trillanes mga kapatid. No, tinitignan lang ni uh, Trillanes kung ano yung magiging <laughs> reaction nila, di ba? Sabi pa dito mga kababayan, no. <clears throat> Sana ba 'yon? Nawawala tuloy ako. Kinumpirma ng abogado ni, ni Senator uh, uh, Bato de la Rosa na wala silang independent confirmation hinggil sa warrant. Oh, so sabi daw ni uh, Bato, ng uh, abogado ni Bato, which is si, uh, kung di nagkakamali, si Attorney Torreon, na wala pa naman talaga silang natatanggap, no, na any information na naglabas na ng warrant. Kasi itong mga to mga kapatid, no, meron na rin mga lookout to doon sa I C C. No, meron na po rin mga lookout. Bago pa man yan siguro maipost mga kababayan sa official na website ng I C C, panigurado makakarating na ang impormasyon kila Bato. And uh, isa nga sa tinitignan ko rin dito, no, baka mamaya niyan, no, biglang uh, makakuha sila ng impormasyon na, oh, Senator, meron nang ilalabas na warrant sa'yo at ipopost ito sa website. Biglang mawala si Bato. Kaya dapat mga kapatid, ano, kung ako ang tatanungin, dapat uh, ipaalerto na itong si uh, sila Bato de la Rosa at si Bong Go. No, dapat yan mga kababayan, ipaskil na yung mga pangalan nila sa mga lagusan dito sa Pilipinas.
Nang sa ganon mga kapatid, no, hindi po sila makatakas kasi panigurado mga kababayan, pag nalaman nila na meron ng warrant of arrest sila, no, panigurado yan mga kapatid, ganon din ang gagawin niyan, no, sa mga iba pang mga kriminal na tumakas, no, galing dito sa Pilipinas at pumunta ng ibang bansa tulad ni Teves, no, at ni uh, Zaldy Co. Ganon din ang gagawin nito mga hinayupak na ito. At asahan nyo na mga kapatid, no, na pagdating ng araw na yan, eh, magdideklara yan sila ng kanilang mga iba't ibang mga <laughs> sakit dyan. Oh, common na yan na practice dito mga kababayan sa mga big time na mga criminals, 'di ba? Tuwing uh, nasasakote sila or nako-corner sila, bigla-bigla po mga kapatid, nagkakaroon sila ng sakit. Mm, sabi pa dito mga kababayan, nagtiwala, mm, nagtiwala sila na sakaling uh, mapatunayan, kikilos ang pamahalaan alinsunod sa rule of law at kailangan dumaan ang uh, aksyon sa local uh, judicial confirmation process. Samantala, tiniyak ni Senate President Tito Sotto, o ito, na hindi nila papayagang arestuhin ang senador sa loob ng Senado. Mm. Ito rin si uh, Tito Sen, ano? <laughs> Talaga naman. Oh. Alinsunod mga kapatid, ano, sa tradisyon ng Senado, eh, itong si Tito Sen, hindi niya hahayaan, no, na damputin si Bato ng uh, Interpol kasi panigurado Interpol naman talaga ang magsiserve ng warrant na yan eh. Hindi niya hahayaan na sa loob ng Senado damputin si Bato. Pero may sabi siya dito, no, na kung saan mga kababayan, pag sa labas daw nangyari, <laughs> no, yung pag-serve ng warrant ni Bato, ilabas na daw sila dyan mga kapatid. <laughs> Di ba? Kaya itong uh, Duterte Bloc mga kababayan, ano, talagang gigil na gigil silang uh, patalsikin itong si Juan, itong si uh, Senator Tito Sotto, dahil alam kasi nila mga kapatid na hindi <clears throat> hindi magkatulad, no, ang prinsipyo ni uh, Chiz Escudero at ni uh, Senator uh, Tito Sotto. Kung noon, no, pinangakuan sila Bato, sila Bong Go ni Escudero na safe sila, no, kahit dumating pa yung warrant, eh ngayon mga kababayan, kay Tito Sen, no, ang sabi ni Tito Sen mga kapatid, pag sa loob ng Senado daw isa-serve yung warrant, hindi hindi niya papayagan na damputin itong si Senator Bato. Pero pag sa labas sinerve ang warrant mga kapatid, abay kanya-kanya na sila. <laughs> Anyway guys, hanggang dito na lang itong uh, episode natin na ito. Ano? Kung nagustuhan niyo po ang ating uh, talakayan ngayon mga kapatid, huwag niyo po sanang kalimutan, no, na i-like ang ating uh, video para i-share pa po ni YouTube sa iba pang hindi pa nakakapanood. Hanggang dito na lang. Adios.